So welcome back mga boss, welcome back to my YouTube channel. So ngayon mga boss, uh, ipapakita ko lang sa inyo. So magsi-set up ako ngayon nitong mini sound. So matagal ko rin, ko rin na hindi nagamit itong si uh, Pioneer D J na yung software ay record box. So ito na nga oh. Uh, may mga ano pa, um, alikabok. Set up natin, set up natin yan ng ganyan. So tapos dito na yung mga amplifier natin. Yung processor hindi pa na open. So papakita ko lang yung setup. Ito yung mga boss oh. Itong six by eight na setup natin, anim na D twelve yan. Tapos apat din na D twelve yung mid. Yan mo mga boss. So nakalagay na po dyan. So matindi yung init ngayon. Um, sa katagalan ni na ano. So dito sa back view, ito yung dalawang pa nating ano dito, uh, D twelve na base. So ito lang yung setup ko, ito lang kasimple. So magsa sound check ako. So so ngayon mga boss, eh, install ko muna yung mga wirings niya, tapos yung mga connection. Tapos uh, dyan na kayo dyan sa sound check natin. Salamat mga boss. Sound check na tayo mga ka-Fredtronics, oh. Mga brad, ito na. May D J oh. Ito na.
Powered by Sounds Addict.